Inilahad ng iba't ibang kagawaran ng pamahalaan ang mga programa at serbisyo na inilalaan para sa mga person with disability o PWD sa Nueva Ecija. Ito ay bilang tampok sa kamakailang paggunita ng National Disability Rights Week sa lalawigan. Sinabi ni Persons with Disability Affairs Office Nueva Ecija Provincial Head Ariel Santa Ana, mahalaga ang pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan at pribadong tanggapan sa pagsusulong ng karapatan at pribilehiyo na dapat matamasa ng mga PWD. Kabilang sa mga ipinaliwanag ang ginagawang pamamaraan ng Department of the Interior and Local Government para masiyasat ang pagtugon ng mga lokal na pamahalaan, health at education facility at iba pang tanggapan sa mga pangailangan ng sektor. Nakatutok naman ang Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center o PJG Hospital at Provincial Health Office sa paghahatid ng libreng serbisyong medikal na kailangan ng mga kababayan. Kaugnay nito ay nagsagawa ng mobile registration at paggawad ng identification card ang Philippine Health Insurance Corporation para sa pagpapatala sa kategoryang PWD na layuning makatulong sa mga gastusin sa pagpapagamot o pagpapaospital ng mga mamamayang kabilang sa sektor. Sa idinaos na programa ay hinikayat ng Technical Education and Skills Development Authority, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Provincial Public Employment Service Office at Ako ang Saklay Incorporated ang mga kababayang may kapansanan na lumahok sa mga programang pangkabuhayan at pagsasanay, lalo na ang mga nais magkaroon ng dagdag na hanapbuhay at kita. Ibinahagi rin ng Philippine Information Agency at Wesleyan University Philippines ang mga inisyatibo sa pagsusulong ng karapatan ng mga PWD sa lalawigan. Maliban sa paglalahad ng mga programa para sa mga PWD, ay tampok din sa idinaos na okasyon ang paghahatid ng libreng konsultasyong medikal, mga gamot at iba pang libreng serbisyo tulad ng gupit, pedicure at massage. Bukod pa ang pamamahagi ng food packs, fruit tree seedlings, assorted vegetable seeds at mushroom fruiting bags para sa mga nakiisa sa pagdiriwang.
Hindi naman na mawawala sa kasiyahan ang pagpapakitang husay at talento ng mga PWD sa pag-awit, pagguhit at sport na tampok din sa programa. Samantala, sumentro ang pagdiriwang sa temang Promoting Inclusion, Celebrating Abilities and Advocating Access na taon-taon ay ginugunita sa buong bansa.